Hello mga idol, good morning, good morning, good morning. Mga idol, aakyat tayo ng Antipolo. Yan. Meron kaming pupunta na Daraitan Resort, basta akyat kami ng Antipolo nga. Nandito ako ngayon mga idol sa Pugon Shell. 5:45 o'clock. Nasa 5:45 na umaga. Yan mga idol, maganda yung kalangitan. Araw ng Sabado. Ayan o. Ayun mga idol, oh. Ayan. Sobrang init na yung silangan, oh, idol. Pupula na. Bale, malapit na mag 6, quarter to 6. 6, nasa 5:50 PM. Yan mga idol, ito yung mga antayan ng mga rider. Ayan mga idol, oh. Marami sila. Ito yung mga antayan ng mga rider bago sila umakyat ng Antipolo. Mga idol, nandito na kami sa location. Ayan, Daraitan River. Nandito kami sa pangalawang tulay. Ayan oh. Ayan mga idol, yung pangalawang tulay. Yung unang tulay nandun sa dulo. Ayan mga idol, yung tulay dun sa dulo. Ayan. Doon papasok yung pinaka-entrance. Tapos pagtawid dito, ayan, marami ng mga cottage yan mga idol, oh. Mga cottage. Sa gilid mismo ng river, ayan. Hanggang dito na kami. Dito lang kami nakapwesto sa pangalawang tulay. Ayan. Saka maluwag dito mga idol, oh. Oh. Ang lawak ng mga bato-bato.
Enjoy! Woo! Ano masabi mo sa mga kasama natin? <laughs> Yun oh. <laughs> Sarap oh. Yun oh.
Hindi mo lang ako tinatangay ng agos, oo. Hindi mo lang ako tinatangay, oh.
<laughs>
Wala dito si Oscar eh.
Oh, yan.
Hindi kasama dito si Oscar.
Oh.
Kung nandito sana si Oscar, yari na naman yun.
Yari na naman.
Yari na naman si Oscar.
Oh, takmo natangay pa si Tolits oh.
Sarap dito, Oscar.
Ayos. Pil na pil.
Sarap. Hindi lang lahat trabaho. Kailangan ko enjoy enjoy man lang kahit pa paano.
Oo.
Oh. Obong, ano masasabi mo dito sa ating ride nito? With paligo.
Ano, inggit na inggit na ba kayo? Hindi ka kagaya namin. Walang drawing. Hindi na ang lamig oh.
Linaw na tubig oh, may hangin pa oh, malakas ang hangin.
Mahirap lang yung nasa bahay lang. Enjoy, enjoy din.
Ay hindi. Hindi. Pangit naman yung lagi nilang trabaho.
Oo.
Nakaka-stress yun. Eh, dapat na ganito, may konting enjoy.
Tamo, sarap oh.
Aba. Oh, konting enjoy oh, mga makarating man lang dito sa mga kakaibang lugar naman na ma-enjoy naman yung sarili oh, hindi lang lahat trabaho.
Oh. Talagang 500. Sobra-sobra na.
Bawi-bawi na eh.
Soft drinks ka pa. May ulam ka pa.
Libre pa paligo oh.
Kasama na ba yung mga drawing dyan?
Mahirap pag maraming drawing. Hanggang drawing na lang. Bye!
Like and share.